Tatlo lang ang pupuntahan ng ano ng isang addict. Yung jail, institution, and death. I almost near death na rin, no? Kasi sa dami ko na atraso na malalaking tao, marami na rin gustong pumatay sa akin. And meron din akong insidente na na sinako ako sa ano, sa parking lot. Ako si Regan Praferosa, isang gambling addict. Nagsimula ang aking gambling career noong two thousand three bilang isang lucky winner or sinasabi nilang beginner's luck. Uh, nung bata ako, di ko naiisip na napopromote na pala ako sa, sa gambling through text, yung mga pambatang mga laro, robot, kalog, at kung ano-ano bang mga laro sa kalye, no? Pero na-divergenize ako ng gambling nung time na nagtatrabaho na ako. Uh, yung one dollar ko ay nanalo ng eighteen thousand dollars. It's a, it's a salesman incentive in Las Vegas wherein uh, nasa, nasa corporation pa ako. And hindi ko naman ina-expect, no? Kasi bilang isang Pilipino sa banyagang lugar, ang sabi lang nila, magstay lang daw ako sa casino para mabigyan ako ng mga perks. So, good thing, no? May na-meet ako na Pilipinong dealer. So, pinag-stay niya ako doon. Sabi niya, stay ka lang dito, ako bahala sa'yo. You will have free drinks, free tickets. So, I stayed. And, ayun, no? Uh, pinataya niya ako sa isang fortune bet na one dollar. After an hour, no, nanalo yung aking one dollar na eighteen thousand dollars. No? Doon na nabago yung pananaw ko sa pera at sa, sa pagtatrabaho. No? So, nadala ko lahat yung winnings ko dito sa Pilipinas at for one year, for one year, nagpanalo ako sa lahat ng casino dito. So, maganda ang buhay, no? Feeling big shot kasi lahat ng ano, lahat ng kaibigan nasa paligid, even family members kasi nga uh, galante, no? Yun naman ang isang main character ng ng Sugarol, galante, no?
And masaya, no? Masaya, masaya magsugal, no? Sabi ko nga sa sarili ko eh, uh, minsan lang ako madidivirginize, no? Sa sarili ko at nakuha ko yung ultimate high nung nasa gambling days ako, no? Kasi uh, wala na, until now, no? Even though I'm in recovery, wala nang sasaya dun sa first bet ko. Story continues, dun na, <laughs> dun na nag upside down ang buhay ko, no? Yeah, nung first year, no, ang saya kasi never pa ako nakaka-experience ng big loss, no? Lahat kaya kong bilhin. Kotse, lahat ng luho sa mundo, kayang-kaya ko kasi nga alam ko na madali namang kunin yan eh, no? Madaling i-replace kasi manalo lang ako sa table, mababalik ko lahat. And then yon, naka-experience ako ng big win, uh, big loss. Dun sa big loss na yon, doon ako naka-experience ng matinding emosyon. Aside from dun sa first high ko na naging masaya ako, doon din ako naka-experience na nakaka-addict na galit, inis, disappointment, no? So, gano'n na nangyari sa akin. Uh, every time na matatalo ako, bumabalik ako with a bigger capital, and then yun, yun na. Nararamdaman ko na na I'm not playing anymore for money. I'm playing for my emotion na. No? Kasi I want to beat the house. Then, dito rin sa ano, sa sa gambling na to, doon dito rin ako naka-experience na nagnakaw ako, nagsanla, uh, nanloko ng mga tao, no? Uti-uti eh, uti-uti ko siyang natutunan, no? Una, syempre, since marami pang mga gamit, nagsasanla lang muna, no? And then, yun nga, marami akong nakilala sa loob ng casino na may nag-o-offer ng mga financial assistance na minsan parang even though baon ka na sa utang, feeling mo pa rin special ka. Kasi nga, they're still treating you as a big shot, no? So, na-addict ako doon, no? Nagkaroon ako ng feeling ko they are my mutual friends, no, in the casino. Especially the loan sharks and the mga financer. So, medyo uh, nasa pink cloud ako noon eh. Kasi even though na natatalo ko, still, I feel special, no? I've been recognized as one of the great players in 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 the casino. Pero sad to say, no, yun lang ang nakikita ng ng mga tao sa loob ng casino. Pero out sa paglabas ko sa pinto na yon, ayun na, doon na yung mga problema, no? Especially in the family. Number one na nawala sa akin is time. Time sa pamilya. Seven years din ako nag-binge eh, sa casino. So, seven years din yung nawala sa akin. Nagpaiba-iba ng mga trabaho kasi lagi kong iniisip is makakuha ng bigger income so that I can sustain my, my gambling. And then, out of desperation, no, since nafe-feel ko na parang lagi na ako natatalo, ayun na, medyo lumaki na yung mga, mga urges to, to gain capital. Nag-try na rin ako magsanla ng mga sasakyan, no? Um, yun din yung naging reason sa akin kung bakit ako nakulong, no? Kasi uh, nagsanla ako ng hindi akin. At the same time, na, na napatropa sa mga, sa mga, pwede kong masabi na <laughs> mga kriminal sa loob ng, ng casino, no? So, uh, nawala yung logical thinking ko kasi ang lagi nasa isip ko is, pag ako nanalo, maayos ko ang lahat, no? Yun lagi ang nasa utak ko. Pero, yun nga, no, uh, marami akong nakaaway, no? Maraming nagalit, maraming tumalikod sa akin kasi nga, uh, mali na yung aking pananaw, no? Kala ko through money, maayos ko ang lahat, pero dumadaan naman yung pera eh. Ang naging problema ko yung paghinto. Hindi na ako masatisfy sa mga napapanalunan ko. Pag ako nanalo ng malaki, bigla ko maiisip yung mga talo ko nung mga nakaraan. Kaya it's ano, gambling is a game of emotion and irrational thinking, no? Yun yung naging start sa akin, no? Kasi sa lahat ng deal, especially in the card game, ang daming lumalabas na emosyon eh.
Yung sinasabi nila na five emotion, na summary ng emotion, lahat yun na na-experience ko. Yung mad, sad, glad, afraid, hurt. Lahat yun, parang halo-halo yun, no? Lahat ng sangkap nandun. Every time na nakaupo ako sa, sa table, no? And then, through, through gambling, no, na-experience ko rin na maging palaboy, no? Kasi, ano eh, uh, sa dami kong ginawa na nadadamay yung pamilya ko, dumating ako sa point na out of shame or through their words, lumayas na rin ako. Kasi ang dami ko ng ano eh, uh, binigay na problema sa, sa pamilya ko. Yeah, naging ano rin ako, no? Uh, I experienced being a juging in casino, no? Uh, naging ano ko doon, uh, kahit papaano eh, naging laman ng casino lagi, no? Even though wala ng pera, I know, pag may nagbigay sa akin ng konti, pwedeng lumaki ulit eh. Yung panalo ko, same nang nangyari sa akin before, no? For seven years, nag-up and down din ang buhay ko, no? Uh, naka-experience ako na nakulong ako. Naka-experience ko rin na, na madala ako sa psych ward. Kasi nga, uh, akala ng ano, akala ng pamilya ko sira na talaga yung ulo ko, no? Maraming ano, no? Maraming nasagasaan ng mga tao, maraming marami ano, hanggang sa dumating ako sa point na talagang uh, gusto ko na maging invisible, <laughs> no? Kasi uh, tumatak na sa kanila na from a, from a big shot naging salot, no? Or yung term nila, parang buraot na, no? So nung dinala nila ako sa sa treatment, no, after jail, uh, sobrang ano, sobrang lungkot ko, no, kasi seeing yung mga tao sa sa psych ward, kino-compare ko yung sarili ko, ganito na ba ako talaga ka sira ulo para ilagay nila ako dito. Sobrang ano, no, sobrang disappointing, no, kasi pinagpipilitan ko pa rin sa pamilya ko na na bigyan niyo lang ako ng malaking kapital, aayusin ko yung sarili ko, no. Nabasa ko nga rin yung ano, no, tungkol sa story ni Prodigal Son, and feeling ko natalo ko siya, no? Kasi siya, isang matinding pangyayari lang sa buhay niya, nagbago agad siya. Ako, inabot pa ng thirteen, thirteen times, no? thirteen cars, thirteen jobs, no? Bago ko ma-realize na, na talaga may problema sa akin.
Same din, no? Same din ng mga sinasabi nila, no? Bakit ko dadalhin yung sarili ko sa, sa treatment? Kasi sa, nung tingin ko nung una, wala pa problema sa akin, no? Pero totoo yung kasabihan na yun, na walang decent na addict na magdadala sa recovery. Outside factors yung nagdala sa akin sa, ano, sa recovery. After the traumatic jail, yun nga, nadala ako sa isang institusyon at doon inoffer sa akin yung rehabilitation <laughs> or recovery, no? Through, through that, syempre, uh, pumayag ako, pero yun na pala yung best, best decision para sa akin na dumiretso sa recovery, no? So after that, after that institution, yun na, uh, I was brought to Mindanao for my treatment. Sa una, ang hirap kasi, uh, hindi ako sanay na ano eh, being controlled. Pero yun pala ang kailangan ko, no? Kailangan ko pala ng, ng, ng guidance and mentor for me to change, no? Through, through that incident, nakita ko yung sarili ko sa mga tao dun sa, sa loob. And mas naging maayos, no? Naging maayos yung, yung sarili ko. Doon din i-introduce sa akin na tatlo lang ang pupuntahan ng, ano, ng isang addict. Yung jail, institution, and death. I almost near death na rin, no? Kasi sa dami ko na atraso na malalaking tao, marami na rin gustong pumatay sa akin. And meron din akong insidente na, na sinako ako sa ano, sa parking lot at dinala ako sa dinala ako sa isang lugar na alam ko na malapit din sa casino kasi naririnig ko yung eroplano, no? Good thing na lang, no? Tinanong ako nung gustong pumangil sa akin na kung taga saan ako, no? Uh, since marami na rin ako naging kilalang ano, uh, mga taong taong medyo ano rin, medyo bad. <laughs> Kahit papaano may may nag-vouch sa akin kung sino ako. At yun din yung ano, no, yun din yung tumulong sa akin pansamantala para hindi ako patayin, ano. Only only in recovery na na Na-feel ko na I'm safe na, no? At first, nahirapan ako syempre kasi uh, walang ano eh, walang walang communication with the family, no? Tsaka I know uh, I have a big shame sa aking asawa tsaka mga anak noon kasi lahat ng times na pinapanganak sila, especially sa mga anak ko, wala ako. No? Yung first ano ko, yung first son ko, uh, delivery na lang, ah, delivery na lang. Umalis pa ako just to have more money. Nilabas siya, ubos ang sasakyan, ubos ang pambayad sa hospital, ubos lahat. Kung hindi pa ako tatawag sa dati kong classmate, hindi ko makikita yung anak ko. Kasi wala na akong pamasahe pabalik ng hospital. Kala ko, matindi na yon, no? Hindi pa pala. Naulit pa yon doon sa <laughs> second son ko, no? Insanity. Sobrang insanity ang nangyari sa akin. Ang hirap, no? Ang hirap. Kung titingnan ko yung inventaryo ko sa sarili ko, uh, parang wala nang pag-asa, no? Pero yun nga, no? I just stayed in the, ano, I just stayed in a facility and na-introduce ako, no, in a certain program wherein napangalanan ko lahat ng mga emosyon ko na naging tools ko rin nung time na nagsusugal ako. Kasi lagi ko tinatanong sa sarili ko, ano bang problema? Bakit ba ako nagkakaganito? Maganda naman ang intention ko. Pag meron naman ako, nandyan lahat ng tao sa paligid ko. Pero bakit ganoon? Pag wala na ako, wala na rin sila. Inimbentaryo ko yung sarili ko. Hanggang sa, sabi nga nila, uh, happiness, no? Kailangan ko palang sumaya. Kaya kailangan ko palang mahalin yung sarili ko para matransfer ko rin yung kasiyahan sa ano. Yun yung trick eh. Yun yung trick ng gambling sa akin. Nung una, I thought it was fun. Pero may much mataas palang fun compare sa sa gambling, no? And that's ano eh, uh, yung tinatawag nila na self-caring. Right now, I'm thirteen years in recovery, you know? And Ngayon ko na-realize na lahat pala ng mga ng mga nangyayari sa akin may, may pattern talaga. Good thing right now na nalaman ko na yung mga triggering points ko kung bakit ba ako nagsusugal, no? And through, through that awareness, naitutulong ko na ngayon sa ibang tao. Kasi sabi nga nila, through sharing my strength, hope, mas maraming matututo. And good thing dito sa Pilipinas, no, meron ng meron ng nabuong fellowship. Kasi nung una, I was lost eh. Ano? Laging sinasabi ng ano, laging sinasabi ng ng mga counselor ko na that there's a support group here in the Philippines, no. Pero napansin ko yun, more on sa alcohol lang tsaka drugs eh. Uh, I take my chance na na magtayo dito sa Pilipinas, and good thing, no? Yun, na-establish namin yun since two thousand eleven. Until now, meron ng ganun, no? So, yun yung isa sa ano ko, ano, uh, naging lesson ko nung ako'y nadala sa treatment na lahat may solusyon, no? Lahat may ano, I just need to ask help and believe na merong higher power na magdadala sa akin sa sa mabuti. The support group is existing right now, and uh, minahal ko na rin yung fellowship na yun, kaya nag-aral uh, ako ng tungkol sa mga recovery coaching, sa recovery counseling, and good thing naman, no, uh, na-recognize ako na as a international ano recovery coach right now. And for the people, no, for the people na hype pa ngayon sa gambling, check your emotion. Baka naman nagsusugal lang kayo dahil mad kayo, glad, sad, afraid, or hurt, no? Yeah, money is a fuel, no? Pero nauubos yan. Pero yung feelings nyo, yun yung magiging trigger para lalo pa kayo magsugal. Ako si Regan, isang nagbabagong sugarol na ngayon ay isang international recovery coach.